Okay, ito mga bay, ah, yung balita ngayon sa gina- ginawang rally ng mga Manibela na to ay isa sa mga membro nila di umano ay sinuntok yung isang reporter. Hindi naman siguro aaray siya kung hindi totoo ito, di ba? Hindi naman siguro ito magrereklamo kung hindi nyo nilapitan at hindi kayo nagkasakitan. Ibig sabihin, nagkasakitan kayo dahil masyado na kayong dikit-dikit. Di ba? Pag reporter, eh, malayo dapat sa inyo yan. Ibig sabihin po itong mga membro ng Manibela na to ay talagang ano, masigasig. Di ba? Masigasig sila. Eh, kung titingnan mo yung mga kilos nila, talagang ang tatapang na itong mga to. Di ba? Kaya dapat ito maaksyonan dahil eh, talagang magdudulot ito ng kaguluhan, lalo kayo hindi papansinin ng gobyerno kung ganyan naman pala kayong nananakit. Ito, paking panoorin natin.
Kinuyog at sinuntok daw ng mga miyembro ng Manibela ang isang miyembro ng media sa kilos protesta kaninang umaga. Pinabulaanan naman niya ng Manibela at sinabing ang reporter daw ang nagsimula ng gulo. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sinusuntok ako ngayon sa harapan na.
Nagkatensyon sa kilos protesta ng grupong Manibela kaninang umaga matapos nilang kuyugin ng isang miyembro ng media. Pinalibutan ng mga miyembro ng Manibela ang reporter ng D Z R H na si Val Gonzales. Kwento niya, sinuntok pa raw siya sa tagiliran ng isang miyembro ng Manibela habang nagbabalita.
Lumapit sa akin, mayroong sumuntok dito sa aking uh, likuran at uh, sinasabing uh, sila raw ay minumura. Sila raw ay minumura, yun yung kanilang uh, binabanggit. Nagagalit sila na nire-report ko yung katotohanan na tatlumpung minuto na nilang hinarang ito, itong uh, kahabaan ng isabi nyo, sa bandang isabi nyo, dahil matinding perwisyo na, batay dun sa report ng M M D A.
Mariin namang kinondena ng Manila Broadcasting Company D Z R H ang pananakit kay Gonzales. Desidido raw ang kumpanya na panagutin ang mga nasa likod ng pananakit sa kanilang reporter. Pati ang Presidential Task Force on Media Security kinondena ang karahasan. Hindi naman daw makakatulong sa kanilang ipinaglalaban ang panghaharas sa mga miyembro ng media. Bukod sa pananakit, tinawag pa raw ng mga miyembro ng Manibela ang mga nag-cover na media na bayaran at bias laban sa kanilang grupo. Itinanggi naman ng mga miyembro ng Manibela ang umano'y pamimisikal nila.
Walang nanununtok, inaano lang siya, tinutulak. Ngayon, ako ang kuya, nandyan kami, na, dalawa kami, walang sumuntok, tinulak lang siya. Bakit siya nagsalita na mga bastos kami?
Itinanggi rin ni Manibela Chairman Mar Valbuena ang panununtok ng kanilang miyembro. Anila, si Gonzales daw ang nagsimula ng gulo nang murahin niya ang mga miyembro ng Manibela na dapat daw ipakulong dahil sa abalang idinulot ng kilos protesta. Nangyari ang pananakit nang sumugod sa opisina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang grupo kaninang umaga. Kabilang sa mga nagkilos protesta ang mga driver at operator na hindi sumali sa anumang kooperatiba o korporasyon bago ang deadline sa consolidation noong April thirty. Ang hiling nila, payagan munang mamasada ang mga tsuper na hindi nagpa-consolidate.
May suggestion, may usapan na extend kami ng isang taon at habang pinag-uusapan ito, pabibiyahin kami habang ginagawa din namin yung prototype ng aming jeepney.
Sabi naman ng L T F R B, huhulihin at i-impound ang mga jeep na sumama sa kilos protesta ngayong araw. Pag-uusapan naman daw sa pulong nila bukas ang mungkahi ng isang kongresista na bigyan pa ng isang taon ang mga hindi nag-consolidate. Pero para kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, dapat nang simulan ang hulihan.
Pag hindi ka nakapag-consolidate until April thirty, tanggal ng iyong prangkisa at ikaw ay kolorum na. Napakalahaba na ho ng pa- palugit na binigay namin sa kanila.
Ayon sa L T F R B, hindi na kailangan maglabas ng memorandum o anumang formal na utos para magsimula na ang panghuhuli. Pwede na raw yang simulan anumang araw kapag naplantsa ang guidelines kasama ang L T O at M M D A. Sa panig naman ng grupong Manibela, desidido raw silang ituloy ng hanggang Biyernes ang kanilang pagkilos, imbes sa tatlong araw lang, gaya ng una nilang inanunsyo noong nakaraang linggo. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Grabe naman yun. Kung totoo ang sinasabi dito ni reporter na to ng D Z R H, ay hindi pa maganda. Ano yun, nagrarally kayo imbis na tulungan kayo, di ba? Imbis na yung simpatya ng tao sa inyo, eh kayo pa itong nanggugulo ngayon. Eh di, di ba, hindi maganda. Kaya lalong maasar sa inyo ang gobyerno kung mga ano kayo, mga sanggano kayo, di ba? Dapat hindi po kayo gano'n. Kung makikiusap kayo, dapat makiusap lang kayo, di ba? Total, meron naman isang congressman dyan na gustong tumulong sa inyo, di ba? Eh, gusto niya isang taon pa raw ang ipalugit sa inyo, ibigay sa inyo. Pero ang alam ko, matagal na po yan eh. Matagal na pong palugit na yan eh. Tataka ko dito, bakit hindi matapos-tapos yan, di ba? Eh baka naman talagang ayaw nyo lang. Eh panahon pa niya ano yan eh. Di ba ang nag-umpisa niyan eh na Yung tawag dito, yung baguhin ng mga jeep, di ba sa panahon pa ni P R R D yan? Hanggang ngayon, di ba, hindi pa rin natapos-tapos. Anong nangyari? Ba't natigil? Tapos ngayon bigla bumalik na naman. Ano ba nangyari dyan sa mga yan, di ba? Sana uh, maayos na yan. At saka dito naman sa mga nagrarally-rally na to, na nag, unang-una, nagtigil pasada kayo, hindi nyo naisip yung mga araw-araw na pumapasok, na kayo lang yung inaasahan, di ba? Kumikita naman kayo, pero nagtigil pasada kayo para magprotesta. Tapos ngayon, eh, bigla nyong kukuyugin ng isang reporter, samantalang reporter, mga kababayan, ay sila po yung nagbibigay ng naghatid ng mga balita para malaman ng mga Pilipino yung mga ganyang balita. Paano ibabalita yan ng mga reporter kung sinasaktan nyo naman sila? Di ba? Paano yon? Paano nyo ngayon, paano kayo ngayon matutulungan ng mga reporter na iparating sa taong bayan ang mga hinaing nyo kung kayo'y nananakit kayo? Di ba? Hindi natin sinasabi na totoo ito, pero kung totoo man ito, mga kababayan, ay hindi po maganda. Sana, di ba? Sana po maayos yan, mag-usap kayo, di ba? Magkapatawaran kayo nitong ni ng reporter ng D Z R H. Eh, bidya po yan eh. Yan po ang makakatulong sa inyo kahit ano pang sabihin nyo. Sila po ang nagbibigay ng tulong sa inyo para makarating ang mga hinaing nyo sa taong bayan. Dahil kung wala ang taong bayan, hindi po yan, hindi po kayo pakikinggan ng mga gobyerno, maniwala ka sa akin. Napapakinggan lang po kayo kapag nagte-trending na po yung mga hinaing nyo. Dahil ang mga politiko, natatakot po sila sa taong bayan. Taong bayan po kasi ang bumubuto sa kanila kung bakit sila naluluklok dyan. Diba? Kaya hindi nyo dapat inaaway ang mga reporter. Tulong po yan, nakakatulong po sa inyo yan.